Mga mambabatas mula sa Kamara at Senado umalma sa panibagong pag-atake ng China sa mga tropa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Si Mela Lesmoras sa report.
Pumalag ang ilang kongresista sa panibagong pag-atake ng China sa ating mga tropa sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea kung saan may sundalo pang naputulan ng daliri. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, dapat ay manghuli na rin ang gobyerno ng mga dayuhang nanghihimasok at nanggugulo sa ating teritoryo.
Nananawagan tayo sa kanila, respetuhin nyo naman yung aming bansa. Teritoryo namin ito eh. Kapag sila ay pumasok o nag-trespass sa ating teritoryo, eh dapat manghuli rin tayo. Hulihin din natin sila. Dahil isang pagpapakita ito ng pagrespeto sa ating mga polisiya at ating batas dito sa ating bansa. At dapat arestuhin natin yung mga nagte-trespass sa atin.
Pero ang tanong, may kapasidad ba tayong gawin ito? Tugon dyan ng isa pang mambabatas, dagdag pondo ang ihahatid nila. Sabi ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores, sa darating na budget season o pagtalakay ng Kongreso sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon, paiigtingin nila ang suporta sa mga ahensyang nakatutok sa West Philippine Sea.
We'll be pushing more for mas malaking budget for our Coast Guard, our Philippine Navy, and including our armed forces in general. Kasi hindi na pwedeng pambabastos nila eh. Sumusobra na talaga.
Sa Senado, pumalag din ang ilang mambabatas sa panibagong agresyon ng China. Para kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, hindi katanggap-tanggap ang nangyari na blatant violation anya sa ating karapatan sa ilalim ng international law. Si Senate Majority Leader Francis Tolentino sumulat na rin sa DFA para irekomenda ang paghingi ng tulong ng Pilipinas sa International Committee of Red Cross sa Geneva, Switzerland. Ang ilang eksperto naman naghayag din ng kani-kanilang pananaw sa issue. Para kay dating Defense Secretary Orly Mercado, dapat nang palakasin ng pamahalaan ang mga hakbang hinggil sa tensyon sa WPS.
Ngayon ang labanan tit for tat eh. Dapat ang sagot natin dyan, tit for tat din. Dahil baka tayo, meron tayong mga sektor sa bayan natin, oo, natatakot na, oo, wag, bakit, baka gerahin tayo, kaya ba natin ang China? Eh bakit pa tayo nag-armed forces kung hindi rin tayo lalaban? Kumuha tayo ng water cannon at gawin natin yung tubig ng Pasig River, yung maruming tubig. Yung ang bomba natin, tignan natin kung di puro galis ang mga Chinese Navy nila.
Sa Punto de Vista segment naman ng Rise and Shine Pilipinas, binigyang diin ni Professor Antonio Contreras na mas mainam kung laging may media na kasama sa resupply mission ng ating mga tropa.
Kasi nangyari to na walang journalist na naka-embed doon.
Kapag may mga journalist na naandon, medyo hanggang pambubuli, pangharas ang ginagawa ng China, hindi talaga nagkakaroon ng sakitan.
Sa lahat ng pagkakataon, pagtitiyak ng mga mambabatas, kanilang isusulong ang kapakanan at karapatan ng ating bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.